Na-interview nila ang alien at nagbabala ito sa mga tao. Alright, kamusta mga kaibigan? Welcome sa Arvin Polo T V. Ang video na ito'y ngayon lamang mai-expose sa tagal ng panahon. Ito'y pilit na tinatago pero habang lumilipas ang panahon ay lumalabas talaga ang totoo. Dito, kukwento ko sa inyo na may kasamang video ang literal na pag-interview ng mga tao sa isang alien na nakaligtas sa isang U F O crash noong nineteen forty-seven. At kapani-paniwala talaga ito dahil may kaakibat itong mga batayan at mga patotoo. At kayo na ang bahalang humusga kung totoo ba ito. Kaya naman simulan na natin. Isang araw noong nineteen forty-seven, may isang flying object ang bumagsak sa Roswell, New Mexico. At sa kalaunan nakilala ito bilang sa tawag na Roswell Incident. At sa insidenteng ito na imbento o dito nagsimula ang salitang Grey o G R E Y na nangangahulugang alien o U F O. Kontra dito ang mga U S military pati na ang U S government. Anya hindi totoong alien ang bumagsak sa New Mexico. Pero nakapagtataka lang talaga dito, itinago nila ang mga detalye sa nangyaring insidente. Kaya naman dahil dito, naglipa na ang mga haka-haka tungkol sa Roswell Incident mapahanggang sa ngayon. At naniniwala rin ng iba pang mga tao na kaya ito itinago ng U S dahil na-interview at nakuha nila ang teknolohiyang ginagamit ng mga alien at in-apply nila ito sa kanilang teknolohiya. At sa katunayan, merong librong lumabas na naglalaman ng interview record sa isang alien na nakasurvive sa Roswell Incident. At ang interview ito ay sinagawa ng U S military. At bagamat sinasabi ng iba na hindi ito totoo, ay kapag nabasa mo ang mismong mga sinabi ng alien sa interview tungkol sa kahihinatnan ng mundo at mga tao, ay pupukaw talaga ito ng atensyon mo. So paano nag-leak ang interview record na ito? Noong two thousand seven, may package ang dumating sa bahay ni Lawrence Spencer, isang science fiction author sa Ireland. Ang sender ng package ay si Matilda McLeroy at ang laman ng package ay mga letter at mga manuscript. Nakasaad sa letter, Dear Mister Spencer. Ang impormasyon na hinahanap mo ay nakapaloob sa mga manuscript. Simula pa nineteen forty-seven ay namuhay ako sa sama ng loob dahil sinabihan nila ako na wag na wag ko itong ipagsasabi kahit kanino. Dahil pag nalaman ito ng mga tao ay magpapanik sila at mababahala ng husto. Pero sa isip ko, dahil sa mga impormasyon na ito, magagawa kong protektahan ng sangkatauhan. At ng iba pang mga nakakaalam ng sikretong impormasyon na ito ay wala na at ang iba naman ay di na makontak.
Ngayon sa edad ko ngayon na eighty-three, ay nagpasya akong tapusin na ang buhay ko bago ko ipadala sa iyo ang sulat na ito. sixty years ko itong itinago at hindi ko naman ito madadala sa hukay. May karapatan ang mga taong malaman ito. At matapos basahin ni Spencer ang sulat ay naalala niya si Matilda. Si Spencer ay matagal nang gustong-gustong bulatlatin ng katotohanan noon sa Roswell Incident. At sampung taon bago dumating ang package sa kanyang bahay, year nineteen ninety-seven ay napatunayan talaga niyang may isang extraterrestrial ang nakaligtas sa Roswell Incident. Kaya naman para suportahan ng kanyang paniniwalang ito ay naghanap siya ng mga taong nakasaksi at mga taong nakausap mismo ng nakaligtas na alien. At hanggang sa nahanap niya nga si Matilda. Pinaliwanag ni Spencer ang kanyang imbestigasyon kay Matilda. At sinabi ni Matilda na nagtatrabaho nga siya sa Walker Air Force Base sa New Mexico nang naganap ang Roswell Incident. At bukod doon, wala nang siniwalat pang impormasyon si Matilda. Kaya naman nagulat siya ng taong two thousand seven ay nagpadala si Matilda ng sulat sa kanya. Kaya naman ang ginawa niya, hinanap niya ang address at contact number na nakasulat sa package. Tinawagan niya ang numero at landlady ang nakasagot. At ayon sa landlady, si Matilda at ang asawa nito ay namatay ng ilang linggo nang nakakalipas dahil sa euthanasia. Dagdag ko lang ang euthanasia, ito yung mercy killing sa isang pasyente. Mabalik tayo. Dahil dito naunawaan na ni Spencer ang kahulugan kung bakit nga ito ginawa ni Matilda. Ngayon ang manuscript na pinadala sa kanya ay naglalaman ng magkahalong handwritten at printed text gamit ang lumang printer. Ang nilalaman ng manuscript ay panay mga tungkol sa communication record ng pag-uusap ng isang extraterrestrial na nakasurvive at American military sa Roswell Incident. At nang mabasa ito ni Spencer ay gumawa siya ng libro na may pamagat na Alien Interview at siniwalat niya lahat-lahat dito ang sikretong itinago ni Matilda sa loob ng sixty years. Sinabi ni Spencer na science fiction lang lahat ng ito dahil kapag sinabi niyang totoo ito ay hindi niya magagawang maipublish ang kanyang libro at hindi na magiging ligtas pa ang kanyang buhay. At ngayon tignan natin ang mga nakasaad sa manuscript. Noong July four, nineteen forty-seven, may bumagsak na unidentified flying object o U F O sa Roswell. Ang mga militar ay na-recover ang mga wasak na parte ng U F O at matapos nito, inanunsyo nila ito sa publiko. Pero ilang araw lang ang makalipas, meron ulit silang na-discover na isa pang wasak na parte ng U F O at may nakita sila ditong labi ng isang biological organism. At dahil dito na-realize ng mga militar na isa itong seryosong usapan. Kaya naman muli, muli silang nagsagawa ng press con at iniba na nga nila ang sinabi nila nung una.
Ang sabi nila nung una, ang kanilang nakitang parte ng U F O ay parte lang daw pala ng weather balloon. Kaya naman dahil dito kumalat na naman ang mga haka-haka na may talagang may nakitang labi ng alien. Kaya naman muli, muling nagpapresko ng militar at sinabi nga nila na ang nakitang parang creatures sa pinagbagsakan ng weather balloon ay isa lang daw manikin. Pero ayon kay Matilda, ang nabalitaan nila na may nakaligtas sa pagbagsak ay agad nila itong tinungo ng mga kasamahan niya sa medical team kung saan siya nabibilang. At pagpunta nga nila sa pinakalokasyon, hindi naman talaga palang gaanong nasira ang flying object. Sa loob ng flying object, mayroong limang nilalang, ang apat ay wala ng vital signs at ang isa naman sa kanila ay may malay pa. Nagulat ang team sa kakaibang itsura ng mga ito. Sinubukang kausapin ng medical team ang survivor pero hindi nila maunawaan ang mga sinasabi nito. At ang ineksamin na siya ni Matilda, may bumubulong sa isipan niya. At dito napatunayan niya na nagsisend pala ng mensahe sa utak niya ang nilalang. So ibig sabihin sa pamamagitan ng kamalayan ay nakakapag-send ang life form ng mensahe kay Matilda. At sinasagot din naman ito ni Matilda sa isip niya. At dahil dito nireport ito ni Matilda sa nakakataas sa kanya. Kaya naman sa pagkakataon na ito, kinausap siya ng mga superior at binigyan siya ng trabaho bilang translator ng nilalang. Tumaas ng halos twenty times ang sahod niya dahil bilang nurse ng militar, di siya dapat kasali sa ganitong kakonfidential na trabaho. Ngayon nagpatawag din sila ng mga scientists, linguists, mga cryptographers at iba pang mga eksperto para makatulong. At sa basement kung nasaan ang alien, ay binigyan si Matilda ng mga katanungan ng militar na siya namang tinatanong niya sa alien. May taas na one point two meters ang alien, may gray na balat, may maliit na paa at katawan. At meron lamang siyang tatlong daliri sa kada paa. At ang nakakatakot dito, meron siyang malaking ulo at mata. At ayon sa pagsusuri ng mga siyentipiko, ang mga mata niya ay merong high vision. At instead na literal na ilaw ang nakikita niya, ay may kakayahan siyang makakita ng electromagnetic waves ng wavelengths. Karagdagan pa, ang alien din na ito ay walang mga tenga. May maliit na dalawang butas sa may ilong at may tila tahi sa bunganga. At dahil nga dito, naniniwala ang mga siyentipiko na ang alien na ito ay hindi na kailangan pang kumain dahil wala itong reproductive organs. Dinaissect pa ng mga militar ang iba pang mga labi ng alien at di nila ito nakikitaan ng mga organs at miski cells sa kanilang katawan. Sa halip may nakita silang parang nervous system, kaya naman hinala ng mga militar na ang katawan ng alien ay parang di-remote na pinapagana ng iba. At ang paraan ng kanilang pag-interview dito ay kakaiba. Mag-iisip ka lang ng itatanong mo sa utak mo at sasagutin ka niya. At papasok din sa utak mo ang sagot niya. At dito sinimulan na nga itong tanungin ni Matilda. Ang kanyang unang tanong, ano ang pangalan mo? Sumagot siya, pwede niyo akong tawaging Earl.
Tinanong nila kung na-injured ka ba at sumagot nga ito na hindi naman. Sinabi rin ni Earl na hindi niya kailangan ng pagkain, tubig o miski oxygen. Tinanong muli siya, isa ka bang living being? Sumagot si Earl at sinabing hindi ako robot o machine at hindi rin ako tao kagaya ninyo. Isa akong life form na remotely kinokontrol ng isang kamalayan. Sinabi rin ni Earl na ang balat niya ay kayang tumagal sa paiba-ibang temperatura, atmosphere at pressure. At saad pa nga niya, kaya ko ring maka-adapt ng matinding environment sa space at sa iba pang mga planeta. Ngayon nung tanungin naman siya kung saan sila galing, sumagot siya at nagbigay siya ng imahe ng galaxy at word sa utak ng interviewer. Ang word ay the domain. So ibig sabihin ang word na domain ay hindi tumutukoy sa specific na planeta, sa halip sa isang malaking civilization na nabubuhay sa space. At kabilang nga si Earl sa domain civilization. Tinanong ulit siya kung saan siyang planeta nagmula. Estimate ng mga siyentipiko, may layo itong forty light years mula sa Earth. At saad pa ni Earl, pumunta sila sa Earth dahil kabilang ang Earth sa kanilang nasasakupan. At dagdag pa nga niya, palagi silang nagpupunta sa Earth at sinusunod nila ang kanilang basic rules na protect, observe at no contact habang nasa Earth. Ngayon habang nagtatanong pa si Matilda, ay nagsususpetsa sa kanyang mga militar na baka gawa-gawa lang niya ang mga sagot. Sapagkat ang mga sagot kasi na tinatranslate niya mula kay Earl ay meron lang kukonting detalye at malabo pang unawain. Kaya naman dahil dito ang ilang eksperto, sila na nga ang mismong nagsagawa ng panibagong interview sa susunod na araw. Pero wala silang kakayahang makipag-usap. Kaya naman muli, muli nilang pinabalik si Matilda. At sa ikalawang pagkakataon, si Matilda at si Earl na lang ang nasa loob ng isang kwarto. Nasa labas ang lahat at nag-oobserba lang sa labas ng magic mirror. Pagpasok ni Matilda sa kwarto, sinalubong niya si Earl ng masayang emosyon. Naghanda ang mga militar ng mga katanungan. At isa na nga sa mga tanong nila, paano ka namin makakausap ng diretso? At napag-alaman nga nila na hindi nakakasulat si Earl ng mga lengguwahe ng mundo at miski mga simbolo ay di niya rin alam. Ganun pa man muling pinagpatuloy ni Matilda ang interview. Muling nagtanong si Matilda tungkol sa planeta ni Earl. Sinusubukang i-translate ni Matilda ang mga imaheng sinisend sa kanya ni Earl, pero malabo niya itong naitatranslate. Nagtanong ulit sila kung pwede bang aralin ni Earl ang Earth English language. Pumayag naman si Earl, kaya naman dahil dito, nagdala nga sila ng iba't ibang librong pambata na may mga larawan at mga professional textbooks. At dito, mabilis niyang inaral ni Earl ang English language. Tinuruan ni Matilda si Earl ng English twelve hours a day, habang si Earl naman walang pahingang tuloy-tuloy inaaral ang English. At sa ikalabing anim na araw, nagpadala ng mensahe si Earl kay Matilda na sinasabing, kaya ko nang mag-express ng sasabihin ko sa lengguwaheng English. At ito ang mga sinabi ni Earl.
Libong taon na akong may misyon sa Milky Way Galaxy. Ang pinaka-main na gagawin namin ay isaayos sa mga planeta para sa domain civilization. At ang Earth ay nasasakupan namin. Huling binisita ni Earl ang Earth eight thousand years ago. At sa katunayan, bago pa namin pamahalaan ng Earth, ay pinamamahalaan muna ito ng ibang civilization. Sinabi rin ni Earl ang ibang civilization na ito sa English. At ang sabi niya, ito ang The Old Empire. Ang domain at ang Old Empire ay matagal nang naglalaban. Nakuha lang ng domain ng Earth sa Old Empire dahil sa isang gera. Dagdag pa nga niya, ang katawan ko noon na hindi ganito. Ang katawan ko dati ay shell. Ang kanilang consciousness o kaluluwa ay hindi lang sa katawan nabubuhay, kundi pwede rin itong mag-travel sa ibang katawan. Pwede rin maging kagaya ng kaluluwa namin ng kaluluwa ninyong mga tao. Dahil ang laman ng utak ay hindi nawawala, sa halip ang katawan ang nabubulok at nawawala. Ang tanging maiiwan lang talaga ay ang kaluluwa at nakapaloob pa rin dito ang kaalaman mo na naiwan mo sa una mong katawan. So ibig sabihin hindi naiiwan sa katawan ng kaalaman mo kundi sumasama ito sa kaluluwa. Dagdag pa nga niya, marami ng mga kaluluwa bago pa ipanganak ang universe at hindi na ito mawawala. So sa makatuwid, ang pagkakaroon ng kaluluwa ay hindi nakadepende kung meron na bang universe o wala. At ang dahilan kung bakit hindi makalaya ang mga kaluluwa ninyong mga tao sa Earth dahil ang Earth ay isang kulungan na ginawa ng Old Empire. Noon nga raw, nagpadala ang Old Empire ng kaluluwa na nakagawa ng seryosong krimen sa Earth at kinulong nila ito sa katawan. At ang kaluluwa na ito ay aalis sa katawan kapag namatay ang katawan. At ang Old Empire ay merong mga device sa Earth na kumukolekta ng mga kaluluwa ng mga namatay at ilalagay nila ito sa panibagong katawan. Nais ng Old Empire na itrap ang mga kaluluwang ito sa Earth habang buhay. Ganun pa man, ang mga device pa na ito ay di lang nagkukulong ng kaluluwa. Sa halip, tinatanggal din ito ang memorya ng nakaraan nilang buhay. Pero madalas hindi one hundred percent na naaalis ng device ang memorya ng kaluluwa dahil kung minsan meron pang mga naiiwan. Kaya naman ito nagiging dahilan kung bakit maraming mga naiiwan ng mga genius sa kasaysayan. Sa kabilang banda, ang domain civilization ay nais nang sirain ng mga device na ito ng Old Empire. At dahil hindi na nga ito naayos ng Old Empire, ay nakontrol na itong dahan-dahan ng Domain Empire dahil nga natalo nila ang Old Empire sa gera. At ayon pa sa kanya, ang unang kaluluwang sinend sa Earth ay about four hundred thousand years ago na. At sa mga panahong ito, ang mga kaluluwang ito ay nakaalala pa sa nakaraan nilang buhay dahil di pa sila totaling nakakulong. At dahil sa mga stock knowledge nila sa nakaraan nilang buhay, ay nakagawa sila ng advanced civilization at ito na nga ang tinatawag na Atlantis at Lemuria civilization.
Ngayon kapag namatay muli ang katawan ng kaluluwang dati nang nakaalala sa nakaraan niyang buhay, ay pag nailipat siya sa panibagong katawan ay mawawala na totally ang kanyang alaala. At ang resulta, ang development ng advanced civilization ay bumagal. About ten thousand years ago, nagkaroon ng malawakang baha sa Earth at ang mga advanced civilization na naiwan noon ay namatay. Kaya naman ng mga survivor na naiwan ay namuhay sa sinaunang buhay o silang mga primitibo, walang kaalam-alam sa kahit anong teknolohiya. So sa makatuwid, ang domain ay nire-rescue ang mga kaluluwa ng mga taong natrap sa Earth ng matagal ng panahon. Ngayon ganun pa man, di basta-basta masisira ng domain ng device ng Old Empire sa Earth. At kung maaalala ang sinabi niya, eight thousand years ago pumunta siya sa Earth. Ito ang mga panahon na kasagsagan ng digmaan ng domain at Old Empire. At dahil sa may digmaan na ito, may mga ilang domain ng kaluluwa ang natrap sa Earth. Kaya naman ang huli niyang binisita noong nineteen forty-seven ng Earth ay hahanapin sana nila ang mga kasamahan nila. Pero nakakalungkot, hindi nga nila ito nakita dahil sa mga device ng Old Empire. At heto pa ang sinabi ni Earl kay Matilda. Isa si Matilda sa mga domain souls na nakakaranas ng lahat ng mga kinuwento ni Earl, so kabilang si Matilda sa domain. At yun nga din ang dahilan kung bakit kayang makipag-usap ni Matilda sa kanya. So nasaan na nga ba ang apat na kasama ni Earl? Ang sabi niya, nang bumagsak ang sinasakyan nila, mabilis na umalis ang kanilang kaluluwa sa katawan. At nang nakita ni Earl si Matilda ay nagpaiwan siya para sabihin ng lahat ng mga ito. So ibig sabihin hindi niya balak sabihin sa mga tao ang mga nasabi niya. Sa halip talagang gusto niya lang talagang makausap si Matilda. At liban pa nga rito, nagtanong ulit ang mga military tungkol sa vehicles na sinakyan nila. Pero hindi sila sinasagot ni Earl. Kaya naman kinuryente nila si Earl para sabihin. Pero sa kasamaang palad, dito na nga binawian si Earl ng buhay. Kaya naman natapos na ang kanilang pag-uusap. At pagkatapos ng kanilang pag-uusap, si Matilda ay sumailalim sa lie detector test at tinurukan pa siya ng truth serum para magsabi talaga siya ng totoo. At napatunayan ayon sa investigasyon na hindi nagsisinungaling si Matilda. Kaya naman after nito, pinag-resign na lang siya at binayaran siya ng malaki at lumagda siya sa kontrata na hindi niya sasabihin ng lahat-lahat ng mga nakita niyang ito. Ito'y mind-blowing na kwento dahil tumugma lahat ng mga sinalaysay ni Earl sa maraming historical events. Ngayon ikaw, anong say mo dito? Para sa akin kasi, ang author ng librong ito ay patuloy na sinasabi na science fiction lang daw ang mga sinabi niya. Kaya naman dun na lang tayo siguro muna maniwala.